Pa, nandito tayo ngayon sa Divisoria. Actually, al- ano, nasa Juan Luna tayo. Pupunta tayo sa pinakamurang bilihan ng mga stuffed toys. Yung mga karakter uh, stuffed toys, pillows, yung mga bear, yung mga pangregalo mo sa mga ano mo, sa mga palangga nyo at uh, sa mga inaanak nyo, no. Dito yung pinakamurang bilihan ng mga stuffed toys dito sa may Divisoria. Along ano lang to, along uh, Juan Luna. At uh, yung pangalan ng mall is uh, Juan Luna Mall. At yung mismong shop ito, yung Joe Chris. So halika tropa, punta tayo sa pinakamurang bilihan ng mga stuffed toys. Morning Ma'am Chris. Ma'am Chris, uh, tag dito. Anong ano ano yung pinakamabenta nyong stuffed toys dito sa Joe Chris?
Ito po yung bestseller namin ngayon, yung Kuromi Stuffed Toys.
So ito. So magkano siya per ano per, per
At ito po, six hundred po, pag isa lang po yung bibili niyo. Pero pag, opo, pero pag wholesale price, may bawas po.
pag ano lang, regular price lang yun, no?
Mas nakaka, mas nakakabawas kayo pag wholesale price yung bibili niyo, tatlo pataas. Mas mura.
Mm. So ano pa yung mga pwede mong ano?
Ito po yung mga maliliit para pangregalo nila sa Pasko.
Ah, ito. Pokemon, no? So magkano sa mga ganitong ano?
Pag retail lang po is seventy-five.
seventy-five. Pero pagka wholesale price, medyo mababa pa talaga.
Anim pataas, mas, mas, mas sobra, sobrang mura.
Sobrang baba.
Opo.
So ito actually tropa, ito yung mga nakikita nyo sa mga arcade. Sobrang mura talaga dito tropa. So yan sa Mickey Mouse mo, magkano yung price niyan?
Same price po, seventy-five.
Mm. So may Doraemon ka, ma'am?
Meron.
Ah, may Doraemon. Ito tignan natin yung Doraemon niya. So ito grabe, may SpongeBob. Yan.
Ito sir, yung mga malalaki.
May Winnie the Pooh, yan oh. So ito yung mga karakter ano nila. So sa ito ito yung area ng karakter ano ano stuffed toys.
Ay, SpongeBob. Opo, ito yung area niya.
So, sa sa SpongeBob mo magkano?
one fifty pag retail siya.
Detail siya.
Opo.
So grabe oh, tropa. Ito yung mga pinamimigay sa ano eh oh, sa mga arcade oh.
Ito mga
So yan dinosaur, si Winnie the Pooh, ayun oh, si Car, ayun oh.
dinosaur.
Hello Kitty, Spider-Man, kumpleto halos lahat dito, kumpleto. So ma'am, ito sa mga maliliit mong ano, ito katulad nito, yung parang pocket ano lang siya. Sa mga ganito, magkano yung mga price niya, ma'am?
sixty pag retail.
Retail siya. Pero pagka ano siya, yung
Opo. Mas mababa po siyang pag wholesale po. Mas mababa siya.
mm,
Mas makakales kayo ng malaki. Pag, opo.
sa mga ano, maganda to sa Christmas, no, mga pang-gift. Ito tropa, oh, may ano, Doraemon, SpongeBob. So, ito ko yung ano, ito yung mga kinakaaliwan sa mga arcade eh.
Ayan sir, yung mga malalaki, bestseller din namin yun.
Ito bestseller to.
Opo.
Anong name nung ano to?
Si Kuromi at saka si Pochacco.
Ah, si si Kuromi anong ka, ah, Sanrio.
Sanrio po. Opo.
So ito pala yung mga fast moving nila na ano, yan.
Kinakababaliwan ngayon.
Ah, kinakaanan. Tas ito, si SpongeBob, yan.
SpongeBob.
Grabe dito tropa, napakamura ng ano dito. Yan oh. Si Mickey Mouse, Minnie Mouse, Spider-Man. Yan. Si Doraemon, nasan yung Doraemon yung malaki?
Yan, may Doraemon din sila dito. Ay, ito to. So, yan, magkano yung price ng Doraemon mo?
six hundred po pag retail.
six hundred siya.
Opo.
Pero in fairness ha, mura no?
Ito, si Stitch.
No?
Oho.
Mura siya oh.
Si Stitch.
Yan, si Stitch.
Opo.
Magkano yung price niya si Stitch?
Parehas lang po, six hundred.
six hundred din siya.
Pag tatlo pataas po, mas sobrang baba.
Mas baba, mas mababa pa siya.
Ganito, car.
Ayan si Carl oh.
Maliliit.
So sa mga ganito, magkano yung price? Maganda to pang regalo sa mga bata, no?
one twenty.
Tsaka true pa, oh, quality yung ano nila. Yung mismong ano nila, ayan oh. Ang ganda oh. So magkano yung price nito? Laki oh. So siya, magkano yung price niya?
one K pag retail.
Pag retail, pagka maramihan.
Mas mababa ng
Ang, for, for example, ang maramihan mo, ang order ba is nasa tatlo pataas or ano?
pag malalaki pong ano, pag mamalaking item, pwede siya tatlo.
Tatlo.
Pero pag maliliit na item, anim pataas.
Anim pataas. Kasi may mga ano kayo, di ba? Parang minimum ano. Ayan.
Opo, ito si J J sa Cocomelon.
Si Pokemon, no? Ah, si Cocomelon.
Opo, bestseller din namin.
Oh. Eto. Galing, oh. So, Pokemon. Ito sa ano mo, si Pikachu, magkano yung Pikachu mo?
Ayan po, seven fifty pag retail.
Retail lang siya.
Aha.
So, yan. Ayan, si Patrick. Yan. Grabe, kompleto dito. Tapos yung mga teddy bear. Ito, lalo na magba-Valentine's ngayon, no?
Ito.
Sa mga may ma- mga girlfriend, mag-aasawa, yung mga mag-a-anniversary, may magmamansary.
Aha, ito.
Ito, mga, ito yung sa ganito mong teddy bear, magkano yung price niya?
six hundred po.
Mura, no?
Hmm. Sa retail lang po yun.
Sobrang mura. Ito yung retail price niya, tropa, six hundred. Tapos meron siyang pink, violet, red, tapos yan.
eight color.
Iba-iba yung ano, iba, ang dami niyang color dito, sobrang dami.
Ito, kung gusto nilang mas maliit, ito.
So ito, magkano price nito?
seventy-five pag retail.
Ay, grabe oh. Ay, dati, pagka binibili ito, almost three hundred something eh, sa ano eh. Tapos, ito dito, mabibili mo lang siya ng almost seventy-five pesos kapag nag-wholesale ka. Tapos ito mga tropa, kapag ka pupunta kayo dito, uh, syempre, pag maramihan, bibigyan kayo talaga ng magandang discount ni Mama. No? So pag gusto mong kompletuhin yung twelve months, monthsary mo yan. January, February, March, April, yan, kompletuhin mo siya. So sa mga ganito, Ma'am Chris, magkano yung price niya?
Ano po siya? six hundred siya kasi hypoallergenic.
Ah, pag sinabi mo hypoallergenic, hindi siya nakakabahing.
Maganda yung quality. Opo, pwede siya sa ano, sa may hika.
Ah, pwede. Ito, ang ganda ng, actually, ang ganda talaga ng quality niya, tropa. Kung ano yung nabibili mo dun sa, hindi ko na babanggitin yung ano, yun yung, ito rin, ito rin talaga, promise. Maniwala kayo, hundred percent. Tas yung quality niya is napakaganda. Ito kasi yung ano, mga tagong bilihan dito sa may Divisoria. Iilan lang kasi nakakaalam dito. Mga nakakaalam lang dito yung mga wholesaler, mga nag-online. So ito, grabe oh. Sobrang dami oh. Makakamura talaga kayo dito. Sa ganitong malaki mong teddy bear.
Ayan po, one two.
Ito anniversary, pang anniversary na yan, no?
Opo. five feet.
Eh, ang ano niya, five feet.
Opo.
So, ito one thousand two hundred. Yan.
Sa retail lang po yun.
one thousand two hundred retail price. Kapag ka wholesale price, syempre may less pa siya. So, yan.
Mas malaki yung less.
Yan o, tropa, oh. Sobrang lalaki, oh. Yan.
Yan.
Yung panda niya, tignan mo.
Five feet din po yan.
Ito, one thousand two hundred din siya.
Ano, one five.
one five.
Kasi high po.
Grabe, oh. Yan, oh. Ang lalaki.
Magkaiba po sila ng ano.
Sobrang laki. Yan. So, ang price pala nito is one thousand five hundred itong pandang to. Yan. So, sa mga ano naman, sa mga magre-regalo ngayong Pasko, lalo na sa mga estudyante, ito may mga bag din sila. So, ma'am, yung pinakamura mong bag na pwedeng i-offer sa akin, ano yung, ano niya?
Um, seventy-five po sa ano, sa retail.
Anong klaseng ano siya?
Yung mga ganito.
Ah, ito. Pwede na rin pang ano, regalo, no?
Hmm, yung mga ganito.
Grabe, ang ganda na. Yung Kuromi talagang ano, no?
Opo. Bestseller.
Mga bestseller nila. Yan, seventy-five pesos tropa sa mga ganito. Tapos yan, no, ito yung mga ano na. Iba-iba yung price niya, pero pagka pumunta kayo dito, syempre, may less discount kayo, syempre. Pagdating kay Ma'am Chris, bibigyan kayo ng magandang ano, mabibigyan kayo ng magandang discount.
Shout out kay Chris.
Actually, isa to sa mga pinakamurang bilihan. Actually, ito talaga yung tagong bilihan ng mga stuffed toys dito sa may Divisoria. Tapos ano lang to, along uh, Juan Luna Mall. Makikita nyo to agad sa may ano eh, bandang ano eh. Juan Luna, as in Juan Luna lang talaga. Tapos tagong-tago talaga siya. Sobrang tagong-tago talaga siya. Pero maraming bumibili mga wholesaler. So, yan ma'am. Ay, ang ganda ng ano dito. So, ito yung mga pilo niya, tropa. Oh. Yan. So, sa mga ganito, madam, sa mga pilo mo na ganito, two fifty.
two fifty. Yes po.
Pag wholesale is, kunyari, uma, bumili ko ng tatlo,
May less. May less pa na fifty percent.
fifty yan. Oh, grabe, no? Sure ka, fifty percent yung bibigay mo sa mga pillows.
Yes.
Wow. Ito ang retail price, two fifty. Tapos sabi ni Ma'am Chris, kapag uh, nag-retail ka, pataas three, ah, tatlong pataas, bibigyan ka ng discount. Ngayon kasi Pasko, bibigyan kayo ng, eh, iba-iba yung design, no?
Opo, maraming karat.
May Superman, may Hello Kitty, yan, oh, sa mga ano, yung mga nagko-customize ng kwarto, ang ganda dito, oh. Yan, sobrang ganda ng mga ano niya, mga pillow nila. Tapos yung neck pillow nila is, uh, ito. Pag wholesale price, mas mababa pa talaga siya.
Yes po.
Mga neck, ano niya.
Yan, sir, Kuromi.
Ito, oh. Ito sa mga bata, no?
Opo, sofa bed.
Magkano yung mga ganyan mo? So, one thousand two hundred siya.
one two.
So yan oh, sofa bed oh.
Yan, oh.
Upuan ng mga bata.
Neck pillow, Kuromi.
Ah, ito. Si Kuromi talaga ang ano, no?
Opo, bestseller namin.
Yan, si Kuromi. Eh, actually, ang karakter nito is uh, Sanrio. Sabi mo, di ba kanina?
Opo.
So, yan daw yung pinakapatok ngayon na ka, ano, ah, tawag ito, karakter ngayon si Kuromi. Yan. So, tropa, ah, isa to sa mga bilihan ng mga mura. Pwede kayong bumili dito sa may ah, Juan Luna Mall. So, tropa, ah, kung gusto nyong kontakin si Ma'am Chris, ah, punta lang kayo dito at bibigyan kayo ng magandang discount. Ma'am Chris, ah, tag dito, please invite mo naman yung mga viewers natin na bumili dito sa Jokris, no? At ah, ito kasi yung ano eh, ah, pinakamura at ah, quality mga stuffed toys dito sa may Divisoria. So, ma'am.
Ma'am, sir, um, kung gusto niyo po ng wholesale at saka retail, retail, dito po kayo pumunta sa Jokris. Makakamura po kayo at makaka-discount po kayo ng malaki. Pag wholesale po yung bibili niyo. Mga nag-online, dito po sila nag kumukuha ng pang ano nila sa mga customer nila.
So, tro
Punta na lang po kayo dito sa Jokris, Stuff Toys.
mm. So, ano to, tropa, along Juan Luna, ano,
Um, ano po, um, Juan Luna Plaza Mall, Binondo.
Binondo.
Opo.
So, tago kasi to, tropa eh.
Opo.
Pinakababa to ng ano ng Juan Luna Mall. Pero in fairness naman, ito talaga ang mga bilihan ng mga stuffed toys. So, sa mga ano diyan, sa mga may mga girlfriend, boyfriend, ako, isa to sa mga pinakamagandang option na bilihan nyo ng mga stuffed toys. At doon sa mga mahihilig sa arcade, nako, ito, ito yung mga kinakaaliwan nyo sa arcade, oh. So, for all, ano, pinakamababa is nasa twenty, thirty or twenty pesos, no? Tapos pataas na yun. Makakabili kayo talaga ng pinakamurang stuffed toys dito sa may Divisoria. So ma'am, thank you. Maraming salamat.